Diyos maray na aga, Bicolandia, at sa ating mga tropameks dyan. 4D56 Montero Sport. Tara, recondition natin mga tropameks. Una nating ginawa po dyan, kinalas po natin yung kanyang mga valve spring mga tropameks. Ang issue nga po pala ng head na yan, mausok daw po at maingay. O lagapak yung andar, kaya tara mga tropa, check natin kung ano yung problema ng head na yan. Bagong gawa daw po yan, pero ganun pa rin, hindi nawala yung usok, hindi nawala yung ingay. Kaya check natin kung ano yung nagiging issue niya mga tropameks. Ayun, kita na natin agad mga tropameks, yung dalawang engine valve niya halos hindi po gumagalaw o hindi po mahugot. Sanhi po ng putol po yung kanyang valve guide. Kita nyo mga tropa, halos sumasama na po yung valve guide sa kanyang engine valve at busalsal na rin po yung engine valve, kaya hindi po natin maipalabas yung kanyang engine valve. Kinailangan ko pa pong i-grind yung kanyang dulo ng engine valve para maipalabas po natin yung kanyang dalawang pirasong engine valve mga tropameks, gaya po ng inyong nakikita. Ayun, nang ma-grind natin, napalabas natin yung dalawang engine valve at sinunod na po nating palabasin din po dyan yung naiwan na valve guide sa kanyang cylinder head. Yun, meron lang po tayong pinabricate dyan na panglabas po ng guide mga tropa. Kita nyo mga tropa mex, yung isang guide halos na dalawa po siya, pero yung isang guide po dyan na tatlong piraso po yan o tatlong putol po yan. At chinek po natin yung dalawang engine valve na pinalabas natin yun. Kitang kita natin mga tropa mex, baluktot po yung dalawang piraso. Ito mga tropa mex, hayaan yung ikwento ko muna sa inyo yung history ng cylinder na yan. Ayaw ko sanang gawin po ito dahil baka ang isipin po ng iba eh naninira po tayo. Pero ginagawa po natin to dahil request po yan ng may-ari mga tropa mex. Tsaka nasa tama lang naman po tayo. Ang history po ng sasakyan na yan, eh, tumirik si customer mga tropa mex. Ibig sabihin namatay na po yung sasakyan. Pinagawa niya sa ibang mekaniko. Chinek ng mekaniko ang findings niya o ang hatol niya. Naharos yung kanyang timing belt o nawala na po sa timing. Ang sabi, ito top overall daw po mga tropa. Iniwanan ngayon ni customer ng halos 4 days. Nung bumalik si customer, okay na raw po mga tropa mex.
Nung pinaandar niya ay ganun pa rin, mausok at lagapak mga tropa. Sa tingin nyo mga tropa Mex, pinamasin siya po ba? Kitang kita nyo naman sa kanyang cylinder head, kayo na po ang humatol. At kita nyo naman yung tinanggal kong valve guide na putol. Kaya ang ginawa ni customer, linipat po ng ibang mekaniko at yun, katropa natin yung gumawa at dinala po sa atin yung cylinder head. Kaya na-check po natin mga tropa na hindi po ginalaw yung kanyang cylinder head o hindi po pinamachine shop. Kaya walang pagbabago yung andar niya, mausok at lagapak mga tropa Mex. Nakakalungkot isipin na mayroon pa tayong mga katropang mekaniko na gumagawa ng ganon mga tropa Mex. Sana tigilan nyo na yan. Kayo rin ang mawawala ng customer. At chinek na nga po natin yung alignment ng kanyang mga engine valve. Mayroon pong tatlong baluktot po dyan pero dalawa lang po yung papapalitan po natin dyan dahil yung isang peraso kayang-kaya pa naman po natin i-align. Yung dalawang valve guide na putol mga tropa, hindi na po natin pinabili si customer dahil meron naman po tayong stock o kapareho ng kanyang cylinder head. Kaya engine valve na lang po ang pinabili natin, tsaka dalawang pirasong valve tappet tsaka isang set na valve seal. At yun, kinabit na po natin dyan yung dalawang pirasong valve guide mga tropa. Ginamitan natin mga tropa mix yan ng caliper para makuha natin yung tamang height niya. Nang maikabit na natin yung kanyang valve guide, sinunod na po natin i-valve setting yan mga tropa mix. Naka 45 degree po yan exhaust intake. Matapos nating i-valve setting, hinasa muna natin yung kanyang bato ng valve rebasing para makinis po yung pagre-rebase natin ng kanyang mga engine valve. At sinunod na nating linisan po yan ng sandpaper sa hand drill para matanggal po yung kanyang mga carbon mga tropa max. Sinunod na rin po natin dyan i-valve grind o valve lapping yung kanyang mga engine valve. Gaya ng nasabi ko kanina mga tropa Mex, tatlo yung baluktot pero dalawa lang po yung pinabili natin dahil kaya pa naman pong i-align yung isa. Dahil napakamahal po yun ng engine valve. Genuine po yung binili nila, 1 plus po yung isa mga tropa Mex. O diba, nakatipid na sila ng isang pirasong engine valve, nakatulong pa tayo sa ating customer. Gaya po ng dalawang pirasong valve guide, di na po natin pinabayaran yan kay customer.
Maliit na bagay lang naman po yan. Kung meron lang nga po sana tayong stock na engine valve, hindi na po natin sila pinabili. Matapos nating i-valve lapping o valve grind, tinanda na po natin yan ng puncture para hindi na po magkapalit-palit yung kanyang mga engine valve. Kung saan kasi po natin i-valve lapping po yan, doon din po natin yan ibabalik mga Tropameks. At sinunod na po natin dyan yung pagwawashing o ginamitan po natin yan ng engine degreaser para mapaputi po natin yan. Gaya po ng inyong nakikita mga Tropameks. Pinas forward na po natin yan. Hindi na po natin naipakita yung pagka-car wash o engine wash. At sinunod na natin ikabit dyan yung kanyang mga valve seal. Sa pagpasok ng valve seal mga Tropameks, kailangan basain nyo muna ng langis yung kanyang valve guide para suwabing-suwabe po yung pasok ng kanyang valve seal. Dinidiin lang po yung valve seal na yan, pero sinisigurado po natin yan ng sakit para 100% po mga Tropameks na lapat po yung kanyang valve seal sa kanyang valve guide. At isinunod na po natin ilagay dyan yung kanyang mga engine valve. May number na po yan mga Tropameks, kaya hindi na po tayo magkakamali dyan. At bago natin ipasok yung kanyang mga engine valve, babasahin po natin yan ng kunting langis para may lubrication na po yung kanyang engine valve sa kanyang valve guide. At sinunod na natin ikabit dyan o ilagay yung kanyang mga valve spring, siyempre retainer at valve lock. Gaya ng inyong nakikita lagi mga tropa, DIY lang po yung tools natin sa pagkakabit ng kanyang mga valve lock. Pero meron naman po tayong press drill, pwede naman po dyan. Pinapakita lang po natin dyan sa video na yan. Kung wala po kayong press drill, magfabricate lamang po kayo ng ganyan mga Tropameks. Diin-diin lang po yan, kayang-kaya po yan maikabit yung kanyang mga valve lock. Gaya ng lagi nating ginagawa, matapos natin ikabit yung kanyang mga valve lock, papalo-paluin nyo yan mga Tropameks para sigurado po kayo na hindi po kakalas yung kanyang mga valve lock sa kanyang engine valve. At linagayan po natin yan ng grasa mga Tropameks para pag linagay natin yung kanyang mga valve lifter, hindi po malaglag. At sinunod na natin ilagay dyan yung kanyang mga rocker arm mga Tropameks.
Ito pang issue mga Tropameks, kaya maingay po yung andar niyan, sabi ng ating tropang mekaniko. Kasi nung binaklas niya mga tropa, hindi po nakatiming yung kanyang camshaft gear. Yan po yung pinaka-tensioner ng camshaft mga Tropameks. Once na hindi po yan nakatiming o nakasentro sa kanyang butas, maingay po yung andar niyan kahit i-valve clearance nyo po yan ng tama. Maingay po yung andar niyan. Itatiming natin yan mamaya o lalagyan na natin yan ng nut na jess, pero bago natin i-timing yan, iba-valve clearance ko muna yan mga Tropameks. Straight 10 lang ang linagay kong clearance dyan mga Tropameks. Inuna natin yung isang side muna at kinalas natin yan at clearance din natin yung isang side. Ayun, nang matapos natin i-valve clearance, kinalas natin mga Tropameks at tiniming na nga po natin yung kanyang gear sa kanyang camshaft o yung pinaka-tensioner ng camshaft mga Tropameks. Pag naikasa na yan mga Tropameks o nakatiming na sa kanyang head, tatanggalin na lang po yan ng ating tropa. Ayan po yung timing niyan mga Tropameks. At linagay na natin dyan yung kanyang mga camshaft cap. Pero hindi na po natin hinigpitan yan dahil babaklasin din lang naman po yan ng ating tropang mekaniko. At binalot na po natin yan sa plastic wrap para hindi na po yan madumihan.
Okay, deliver na natin sa ating tropa.
Ayun, palike and follow naman po dyan at pa-share na rin mga Tropameks kung inyo pong naibigan. Marami pong salamat. God bless. Palambing naman mga Tropameks sa ating YouTube channel. Meron na po tayong 300 plus subscribers po dyan. Salamat.